Sampu nung ano. Paganda. Sariwang sariwa. Lahat na isda nila, oh. Dami. Grabe, ang ganda. Trevally. Yun yung ano. Wow, grabe, solid. Puro ganun pa rin. Ay, shoutout kay ano, kay Boss Mark. Ang isang piraso ang ilang kilo?
Kilo.
Ah, 4 na kiluhan ng isang piraso. Ayan pa, ganun pa rin yan mga aga, trevally pa rin. Lapitan natin. Ayan po. Halos pupuno na itong ano, itong big box sila. Ay mga idol, yung mga huling tuna, yung mga binaba kanina, yun na, eh, ganun na po, nilalagay na sa storage at kanila nang niyelohan. Grabe oh, ang dami huli nila oh. Grabe rin ang huli nila mga aga, dami oh. Ay, tabi, tabi boy, tabi, tabi, tabi. Sampu nung ano. Paganda. Sariwang sariwa. Sariwang sariwang isda. Mga sariwang galunggong. Ang mga aga, kakarga na po lahat ng ano, ng mga huli ng bang ano kanina, nagbaba, ang taksay. Yan na po lahat ng isda nila, oh. Dami. Ilang cooler yan? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38. Bali 40, 40 cooler. Dami oh. Ano po, ganyan na mga aga pag ay, ano na, ay naka-raise na. Yan ay ibig sabihin ay kanila ng ibabiyahe. Ayan, tinitimbang po doon. Lagay. Lagay sa cooler. Bali yan lang po mga agan, dumating yan na taksay. Na naabutan namin siguro kanina umaga. Hindi natin alam. Medyo hapon na tayo nakarating dahil nga inabangan lang natin yung bangkang pamiwasan na RMJ Ahaba.
Yan lang po mga aga ang mga isda ngayon, ngayong araw. Hindi natin alam yung presyo sa tulingan. Hindi natin natanong. Wala pang natanungan tayo. At yung sa tuna mga kaga, eh, bali ano po, bali 250 ang presyohan, 250 sa good size at sa undersize ay ano, 210. Ang mga tuna. Grabe, ang ganda. Trevally. Laking trevally ah. Mga aga, daming trevally doon oh. Halos puro lahat ganyan, magkakaparehas.
Bigla mo yung nagkakamada.
Walang iba, wala iba-iba halo ano, ganun lahat.
Bugaong. Buga, okay okay siya.
Bugaong. Enter dami oh. Ganaw lahat.
Baba na.
Grabe. Sarap ng matching pa mo yung ganyan, puro ganyan ano, biwas. Puro malalaking trevally mga agaw. Maganda. Solid. Lapitan natin. Ayan po. Halos puno na itong ano, itong big box nila. Storage nila ng puro ano, puro ganyang isda. Hindi ko alam kung anong klaseng trevally ito mga aga. Iba-iba po ang ano eh, ang tawag sa kada klase ng mga trevally. Pero ganito yung mga napapanood ko sa mga ano, sa mga nagba-vlog din na iba. Yung mga nahuhuli sa ano, sa tabing gasangan. Sa mga corals-corals, lalaki. May baba pa yata, tingnan natin. Ayan, 4K na ito boy, ang linaw na.
Lahat naman yung timbang.
Ubusin natin yung ano. Wow, grabe, solid. Puro ganun pa rin.
Hindi, makikita natin bukas.
Lahat naman ay timbang.
Bago ating timbang.
Quality. Napakagandang trevally po ng kanilang huli oh, ng dinadala dito. Maganda. Ayan. Lalagay na to. Ayan, shoutout kay ano, kay Boss Mark. Gaganda.
Buti pa ginihimas ay.
Oh, puno na yan. Ayan o, puro ano po.
Pag maliit pa talaki ito. Pag malaki na banlog.
Malaki na IP.
<laughs> Ilang hakot at puno na.
Marami pa yun.
Grabe. Marami pa yata. Tayo natin, marami pa daw. Mga aga, panibago na naman, oh. Grabe, solid talagang trevally ang huli nila. Nachimpo nila yung grupo ng trevally.
Ano?
Kiluhin. Ilang kilo. Patong doon. Ano, panibago. Suabe. Solid yan eh, walang ibang halo, linter. Magandang klase mga agaw, sariwang sariwa. Jackpot sila. Nakuha nila yung grupo ngayon, solid na ang grupo. Puno na oh. Puno na yung lagayan. Ang isang piraso ilang kilo?
Iyo.
Ah, 4 na kiluhan ng isang piraso.
Dali natin ko alam.
4 na kilo ang isang piraso, ano? Laki. Panalo. Ah, binili isa. Ito pa mga agaw, may panibagong hakot pa. <laughs> Dami. Ayan pa, ganun pa rin yan mga aga, trevally pa rin. Ilang kay kilo ang kanilang huli. Solid, harvest ng ano, harvest ng trevally mga aga talaga. Solid oh. Walang ibang halo. Puro ganong klase, checkered lahat oh. Ayan, paki-comment nga po mga aga kung anong klaseng trevally po ito. Jackpot. Sarap niyan sa biwas, mahuhuli.
Ayan, may kinuha pa isang banyera mga aga, sigurado yun pa rin. Pang ilang banyera na po itong aming nakitang hinahakot nila eh. Ay mga aga yung naghahakot ng ano, ng mga trevally oh. Solid ang huli nila. Ayan, yung bangka na yan, maliit lang oh. Ang nakahuli. Siguro sakit ang huli yan mga aga. Solid, nakahuli sila ng napakadaming ganun. Jackpot! Kahapon mga aga, 100 na lang yung kilo ng ano, tulingan dito kahapon. Siguro ngayon hindi na rin lalayo sa 100 na mahigit yan ng ano, kilo. Alam mga aga, maraming salamat. Magandang gabi.